For the second time around, makikita ninyo sa aking vlog ang Zigzag Road ng Atimonan, Quezon, mga padi. Quezon National Forest Park. Ayan. Alright mga padi, touchdown kami sa Port of Atimonan. So lahat ito ay isasakay sa Roro. Sasakay na kami sa Roro mga padi.
Ito Chris Padi.
Yo, what's up? Alright, so yun, nakaparada na kami mga padi. Uy, champion! Akin yan, bo?
Ha?
Akin.
Subukan to.
<laughs> So yun, this is it, Pansit, ang Zigzag Road ng Atimonan, Quezon. Hindi ko alam kung ano yung tawag tra, Zigzag Road o Bitukang Manok. Magkaiba yata yung Zigzag Road at Atimonan at ano eh. Ah, Bitukang Manok eh. Oo, ah, Zigzag Road. Okay, Zigzag Road nga talaga. For the second time around, makikita ninyo sa aking vlog ang Zigzag Road ng Atimonan, Quezon, mga padi. Alright, let's go! With Pukyong is in the house sa aking harapan and Pare Disuyo, Rafael, our uh, spearhead for today's video, mga padi. Alright. Okay. Okay. Wala man lang ako may hagis na barya sa mga ito sa talaga, nalimutan ko. Dapat pala nag-ready na ako ng panghagis na barya. Sila kasi yung mga ano dito eh, nangangalaga. Nag-aayos ng traffic. Ah, ewan ko, wala naman siguro sinasahod dyan sa lokal na pamahalaan. Ano lang, donation lang. Ayan na! Quezon National Forest Park. Ayan. Ayan oh. Di ba, mga padi? Alright. Di tayo pwede kasi magtagal dyan eh. Kasi pinagbabawal ng I C C. Alright. Ayan oh. Sigsag talaga.
Quezon National Forest Park. Ito tayo dyan. Ah! Ayan, dito ulit tayo for the second time around. Wala ko! Picture tube! Yan ang Atimonan Zigzag Road. Pwede na bumaba eh. Diba? Ito, first time kong gagawin, siyempre bumaba rito. Nung una ko rito, hindi naman ako bumaba rito eh. Ngayon, bumaba ako. Pwede naman, di ba? Ayaw nila, bahala sila. Basta pwede yun. <laughs> Ayan. Quezon National Forest Park, Six, Old Zigzag Road. <laughs> Ayan siya. Oh. Zigzag talaga yan mga padi. Oh, di ba? Napakaganda na view. Kala mo hagdan-hagdan pala yan eh. Okay, ayos na. Bike na ako. Bahala na kayo dyan. Thank you. Atimonan, Zigzag Road. Lapit nga to. Ah! Mukha mo! <laughs> Wala, Oscar! <laughs> Wala, Oscar! <laughs> Ayan o mga unggoy, kita nyo? Oh. Ayan o. Market. Ayan mga maliliit pa, mga anak. Ayan o. Daming amo. Amo tawag yan sa amin eh. Ayan o. Ayan o. Oh, madami yan. Hello. Patingin yung isa sa akin. Eh, ang anak tatlo. Ah, naglalaro.
May sawa na siguro dyan, no?
Bawal pa kainin niya para hindi sila masanay rito. Ayan o. Nakatingin yung isa. <laughs> Nakatingin yung isang unggoy sa akin. <laughs> Daming unggoy ron. Ang daming unggoy ron. Oh, yung, yung iba nandito. <laughs> Sama ka. Daming unggoy ron. Yung isa nandito. Nasa harap ko. <laughs> Ano?
Sabi ko, mura lang ang ano ito, five thousand. twenty thousand yung ano, two hundred square meter.
Saan?
Lupa.
Ay, putik na yan, di na. <laughs> Huwag na lang. Diyan ka? <laughs> Uh, up na. <laughs>
Patayan mo, bye!
Oh, ganyan katarik. <laughs>
Tara. Ay, maalog yung mga ano, eh, alimango eh.
Tara!
Patay na yung mga.
Ha? Oh, picture tube. Picture tube.
Diyan tayo.
Saan?
Ah, after five years na naman ito maulit. Pasa na lang sa G C.
Petros, replyan mo.
Sabi mo, nasa Zigzag Road.
Report lang sa asawa niya, hinahanap siya eh.
Ayun mo, Zigzag Road. <laughs> Report.
Report is the best.
Siyempre. Hindi ako naka-open eh.
Tatalunan yung mga lima.
Kunti kunti lang pala yung zigzag niya 'no, akala ko yung ganon-ganon talaga.
Mm-mm. Sa kabila, meron. Pag pababa, meron pa.
Kabila pa yun.
Pero mas ano rito kasi, mas maganda dito eh. Right, dito naman tayo ngayon sa kabilang bahagi ng uh, Atimonan Zigzag Road. Ah, palabas. Yung kanina papasok, ito ngayon palabas naman. Alright. Okay. Ito na. Ang palabas. Exit. Mas maganda kasi doon sa entrance eh. Ito kasi maiksi lang, maliit. Kaya hindi siya ika nga pang ano, Instagram. <laughs> Yung talagang nasa entrance ang pang Insta Instagramable na <laughs> pampicturan talaga doon eh. Okay. Alright mga padi, touchdown kami sa Port of Atimonan. So lahat ito ay isasakay sa Roro, mga motor namin, lahat kami sasakay.
Ano, baka malamba sila doon.
Ha? Sino? Wala pa nga eh.
Ewan ko sa'yo, ikaw man ang nag-set ng cellphone mo. Sabi ko nga sa'yo, madilim eh. Ayus, ay, ayusin mo, tapos uh, picture uli. Bilisan mo kasi. Oh, ba't ganyan kasi ang cellphone mo? Palitan mo na ng bago kasi.
Bibili ko lang doon ba?
Oy, ba't ganyan kasi? Set, set mo ng maayos. Set, set ka kasi, hindi ka pala marunong mag-set ng cellphone mo. Namong itim-itim. Ha? Magkano?
Mga motor, dalhin po muna niyo doon sa Guardhouse two.
Ah, doon muna.
Doon po muna. Pagdating po ng barko, saka kayo magki-clearance.
Ah, magkano bayad niyan? Tingnan.
three fifty po,
Kasama tao.
Ah, three fifty.
kasama tao. Opo.
Ah,
Oh, ayan ah.
Tapos yung para naman po sa port, yung balikan nyo, fifty pesos lang.
mm, balikan na yon.
Opo.
Okay. Malabo nga, Pukyong, oh.
Labo ba?
Oh, yan mo. Wala makita man. Ba't kasi ganyan ang cellphone? Palitan mo na kasi ng iPhone. Tsatsaga ka kasi sa mga China-China phone eh. iPhone kasi yung ano mo, bilhin.
Sir, papapicture ako.
Oh. <laughs> Ang labo, ang labo ng picture tube niya.
O, dali dito. Ako na magpipicture.
Oo.
Oh, ayan, oh. <laughs> Ang kulit na cellphone niya, ang dilim eh. Walang makita. <laughs> Sasakay na kami sa Roro, mga padi. Ayan. Andun yung barko. Alright. Jenalyn Shipping with Pukyong. <laughs> Yes! Yosap! <laughs> Louis Share.
Ito Chris pa din.
Yosap!
Tatlo lang. Tatlo, tatlo. Sir, para mo na kayo, sir.
Diyan, diyan. Saan?
Harap, harap. Ikot na, ikot na. Dito, sir. Tingin, tingin. Yan. On. Dali. Hop. Okay, stand, stand.
Saan?
Okay.
Tapos akyat na ron.
Sa gilid, gilid, sa gilid. Doon na lang. Ikot yan, sir. Ikot. Ay, doon yan. Eh, tingnan na po.
Tara, akyat na lang yan, sermon. Ay, so yun, nakaparada na kami. Mga pwede. Sermon, naiwan, tsaka Sir Barte. Akyat na kami. Tara na. Sunod na lang yan sila. Ah! Barko na kami. Hindi kasama si Louie.
Driver po kayo parehas?
Hmm. Hmm, puno na. Ayun, doon.
Ayun lang po ah. Oh, shout out po.
<laughs> Hello? Saan tayo?
Tayo, dito tayo.
Digdi, over there, out there?
Tayo. Ito, naka-helmet pa rin. Oh.
Shout out, shout out, shout out. Pupunta tayo ng ano, Japan. Japan, Japan. <laughs> Dito ako pare ah.
Japan surplus.
Para puno na dito.
Punta ng Japan surplus.
<laughs> Surplus. Yeah. Barko. Oo, oh, papasok na.
May sir kumain, may libre doon.
Ah, may bayad. May bayad. <laughs> Ah, shout out. Mm.
Uy, videoan mo ako.
Amo. Eh, oo. <laughs>
Anda na kami. Uy, mahulog yan.
Oy.
Biglang na po eh. Diba, tatalong ka. No, ready na? Ready na yung gloves, yung dalawa?
Oh, awu, awu.
Sana all.
Ah, barko kami.
Ito ka magkuha sa ano?
Magsiman. <laughs>
Punta kami ng Japan.
Punta na raw kami sa mga sasakyan namin, mga driver. Pila na. Philippine Navy ako.
Tayo ba ba?
Hmm.
Nakita niyo na?
Hmm.
Nakita niyo na si Rose?
<laughs>
Diyan na si Rose.
Alam mo kung ano yung nakasakay na yan?
Hmm.
Alam mo ang tawag dyan?
Ano?
Dolomite.
Dolomite. Hmm, Dolomite. Dali ang Manila Bay. Yan na. Na, angkla na. Oh, galing. No, galing no. No. No, mangga na. Driver ng motwe. Kasi tayo yung nasa harapan. Bilis ni Jonah, nandun kaagad ang motor niya, oh. Ito masi. Ay, hindi ito. Doon. Ayun. Ay, sorry, sorry. Yung awo. Yes. Ah, Port of Alabat pala ito. Welcome to Port of Alabat. Sa kabilang pinanggalingan namin is Port of Atimonan. So ito naman is uh, Port of Alabat. So inaantay lang namin yung iba namin kasama and then go go na kami. Pasahero, nakababa na. Oh, tara na! Okyong!
Ayan, Port of Alabat. Ito na kami sa Port of Alabat.
Dirty, dirty.
Hmm, bayad pa ng thirty. Bilis nyo ah. Dito kagad kayo. <laughs> Bilis nyo nakarating ah.
Shout out!
Shout out. Boss Louie Asher. <laughs>
Yung alimango ko, buhay pa. Tulog pa rin. Ngayon.
Alright, touchdown sa area of assignment. After ng ilang piga, nakarating din. Ang ano ah. <laughs> Ito. Ano kaya mga foods nila?
Kanin.
Yung kanin. Wow! Champion! Uy, langka!
Ay!
Wow, kanin! Champion! Tapos inihaw, nabangi. Inihaw. Champion! Champion ang tanghalian ni Padi. Oy, wo! Wo! Ganda rito, oh! Wo! Ganda rito, oh! Daming ano, oh! Hmm.
Uli ako mamaya pugita.
Ako din.
Uy, mamaya ka sa akin.
Mamaya, yan hapon, hindi na masyadong mainit. Kasama si Joshua.
Yes!
Manghuli kami dyan ng balatwak. Uh. Ako din. Ha, kala mo ikaw lang ha. Ha. Hindi pwedeng ikaw lang. Dapat kasama ako. Hindi pwede. Kumusta yan, ay na anak yan, inong nong na yan, na maganda na yan, na buti, nagmana sa ninong, hindi sa tatay.
<laughs> Hindi ka nag-bless.
<laughs> Tawa siya eh.
Hindi ka nag-bless.
Ah, bless nga.
Ay, bless mo na, bless mo na, Ninong.
Bless nga. Bait-bait yan, yan na bata na yan ah. Okay, kain muna.
Kumain na kayo.
Pista! Pista! <laughs> Oh, oh, tsaka ano.
Pulutan kagad. Manghuli mo tayo ng pugita.
Palaka, palaka, palaka na huli.
Marami pugita, marami pugita dyan?
Oo.
Meron, yung maliliit.
Dugong ang makita mo eh.
Ay, maliliit.
Dugong.
Dugong?
Dugong. <laughs> May dugong daw.
Ikaw, didikyan ka.
Champion yung gata, oh.
Walang, kat walang katapusan na kantsawan eh.
Hmm?
Ayan, tuloy-tuloy yan.
Oh.
Hanggang matumbungan ko yan.
Oh. <laughs>
Nandun na eh, pre. Pinaano ko na.
Hipan mo, bubuka.
Yan. Nag nagbubuka na.
Hipan mo nga, bubuka.
Nag-ihipan na sila. Nag-ihipan. <laughs> Uy, champion. Akin yan, bo.
Ha?
Akin.
Hmm.
Subukan to.
<laughs>
Ayun oh.
Magsando kayo ng ano sa mga... Pati ng mga dahon. Nakatayo pa. Ah, nagbibit. Nag-ano.
Mumukbang. <laughs> Hindi, ano, alas sais, hindi na kami.
Gawa sa pier yun eh.
Mm. Tagal yung, tagal yung pila.
Hintayin ta. Hintayin talaga.
May bayad na rin yung pag ganon?
Ha?
May bayad na yung palabas?
Oo ah. Lahat na yung bayad.
Ba't di pa kayo kumain? Kakain na kayo.
Oh, doon kukuha tayo pagkain.
Hoy! Wala pisto! Mm. Mm. Mm.